Dapat dito guys, tinutuklaw, ay kinakatay na, oh, lumalaban. <laughs> Lumalaban siya guys. <laughs> Katayin na to. <laughs> Ayaw magpadaan. Oh, ha? Oh. Pag ako talaga na ano, putol talaga ulo mo. Ayaw magpadaan. Oh, oh. Kaya lumalaban talaga siya guys. <laughs> Oh, oh, oh. Grabe ka ha. Ihaw ka talaga sa akin. Mag-ano ako ng tubig mamaya. Mag-init ako ng tubig. Ano? <laughs> Lumalaban guys, lumalaban. Palaban, palaban. Dadaan ako. Ha? May kukunin ako sa kabila. Bakit ba? Ha? <laughs> Nako. Masakit siguro to pag nakatuklaw. Hmm? Hmm. May kukunin ako sa kabila. <laughs> Patay ka talaga sa akin. Ihaw ka. Katayin ka talaga. <laughs> Dumaan ako kanina, tinuklaw ako. Buti lang hindi umabot. Ngayon. Wala, ang tapang talaga guys. Ano na, ano na, ha? Oh. <laughs> Ang tapang niya guys. Ha. Pagod ako sa'yo. Pero ako nainip, isang sipa ka talaga. <laughs> Pero baka bawal, pagalitan ako ng may-ari. Grabe, ang tapang. Ba pinakain sa'yo? Droga. <laughs> Lo, patay ang tapang guys. Kung naabot lang siguro ako, wala, natuklaw na ako. <laughs> Naubo pa ako. Oh? Oh? Ha? <laughs> Patay ka talaga. Dapat pala to guys, pangsabong kasi ito eh. Ito yung pangsabong na nakakailang. Ha! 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 Tararara, tarara. Ba! <laughs> Matapang talaga siya guys. Tapang-tapang niya. Mainit na tubig. Gusto mo mainit na tubig? <laughs> Padaan nga ako saglit lang. May medyas akong kukunin doon. Ano ba? <laughs> Ha? Ha? Hmm? Ha? <laughs> Tapang nga guys. Bye-bye. Walang hiya.